Wala ka pa bang negosyo at nag-iisip ka kung anong gusto mong inegosyo? Eto, tapusin mo tong video na to, sigurado marami kang matututunan. Kung nagsisimula kang magnegosyo, sigurado ito yung mga hindi ko alam nung nagsisimula pa lang ako magnegosyo. Magsimula ka sa core gift mo, mga kanegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong DJ. Kung kailangan nyo ng DJ sa club, sa bar, sa event, message lang kayo sa page ko or comment lang kayo dito. Bilang negosyante, meron na akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Tunay na negosyo lang, hindi networking tulad ng sari-sari store, barbecuean, rental, bilyaran. Bilyaran muna bago rental. Kilala naman natin siya, mga kanegosyo, si Eminem. Ang core gift niya, mga kanegosyo, is mag-rap or magtugma ng lyrics. Ito, kwento ko muna. Way back 2015, nung naitayo ko yung sari-sari store ko, mga kanegosyo. Bata-bata pa kasi ako neto eh. Hanggang ngayon naman, mga kanegosyo, bata pa rin naman ako. Hindi ko pa alam kung ano yung core gift ko, kaya hindi ako nagsimula sa core gift ko. Nagsimula ako magtayo ng sari-sari store. Dahil gusto ko matuto, gusto ko malaman kung paano magnegosyo. Graduate po ako ng Marketing Management sa TIP Cubao, Technological Institute of the Philippines. After ko graduate, mga kanegosyo, nagtrabaho ako as a sales. Ilang years din ako sa sales, as a sales representative. At napagdesisyon ako magnegosyo. Hindi masama magtrabaho, mga kanegosyo. Hindi sinasabi ng mga guru ko, no, na masama magnegosyo. Marangal po yan. Nagbibigay po ng pagkain sa pagkainan natin yan. Ako, napagdesisyon ako talaga na magnegosyo. Una, hindi ako marunong magluto. Tapos madali buksan yung sari-sari store. Tapos nagkataon pa, <clears throat> meron na akong community paglilingkuran. Ang community pinaglilingkuran ko is college student, mga kanegosyo. At isa sa mga natutunan ko sa pagsasari-sari store, walang focus in one, habang buhay kang reseller dyan, hindi sa'yo yung brand, hindi ikaw may-ari ng produkto, hindi natin may scale up yan sa level 2 business model, hindi yan ma-apply ng franchising, distribution, manpower, software, platform.
At nalugi yung sari-sari store ko nung panahon ng pandemic. Nag-close yung sari-sari store ko dahil almost 2 years din na walang klase yung mga school. Puro online class. Walang face-to-face. Eventually, sa pagtahak ko ng mundo ng pagninegosyo, natutunan ko rin kung ano yung core gift ko, mga kanegosyo. Kung ano yung bigay sa akin ng nasa taas. May mga ilan sa inyo na nag-iisip kung saan ka magsisimula, anong negosyo magandang gawin, magbenta kaya ako ng damit, magbenta ako ng ganyan. Walang masama dyan. Pero <clears throat> mas maganda mga kanegosyo kung magsimula ka sa core gift mo. Kung pagkanta pa yan, panlasa, ibig sabihin isang tikim mo lang sa pagkain, alam mo na kung paano lutuin. Sa paningin, visual, marunong ka bang yung mga billboard, alam mo kung paano gumawa or nakikita mo kung ano yung mali, bakit ganitong kulay yung ginamit, or sa music, alam mo kung ano yung kantang pangit or maganda, marunong kang makinig or marunong kang, or sa pagsayaw. May mga core gift mga kanegosyo na hindi halata. Halimbawa, madaldal kang tao or marunong kang makisama, magaling kang makisama na tao. Ayun yung mga hindi halatang core gift eh. Ang example natin ngayon mga kanegosyo sa core gift is si Eminem. Ang core gift niya is magaling siya magtugma ng mga lyrics. Isa po siyang rap battle nagsimula bago siya naging rapper, bago siya naging singer. Ginawa niyang puhunan yon yung pagra-rap. At eventually, dun siya nag-focus ng maraming taon kung ano yung core gift niya, kung ano yung bigay sa kanya ng nasa taas. At darating din yung panahon na magkakaroon ng negosyo na nakapaligid yan sa core gift mo. Nagkaroon siya ng label. Ngayon nagpo-produce na siya ng mga, or ngayon nag-handle na siya ng mga bagong singer.
Nagsimula lang siya sa core gift niya at dadating din yung panahon na naging negosyo tong core gift ni Eminem. Kaya mga kanegosyo, kung nag-iisip ka kung anong magandang inegosyo, isipin mo muna kung ano yung core gift na bigay sa'yo ng nasa taas. Mas maganda kung dyan ka magsimula. Mag-focus ka dyan ng maraming taon. Or kung hindi ka pa, or hindi mo pa alam kung ano yung core gift mo, sige, magsimula ka lang kahit anong negosyo. Kasi darating din yung panahon na dadaling ka ni God kung saan ka o kung ano yung core gift mo. Parang nangyari sa akin. Nagsimula ako sa sari-sari store. Hindi ko naman core gift yung sari-sari store. Sa pagtahak ko sa mundo ng pagninegosyo, makalipas ang ilang taon, natutunan ko rin kung ano or kung saan ako magaling. Kung ano yung core gift ko. Kaya kung magsisimula ka palang magnegosyo at nag-iisip ka, magsimula ka sa core gift mo, mag-focus ka dyan, i-scale up yan sa level 2 business model. Ngayon, kailangan <clears throat> na natin gumawa ng original content. Kasama na sa trabaho natin yan bilang negosyante. At kung umabot ka sa dulo na video na to, subscribe ka naman sa akin, heart mo na rin to, lagay mo sa baba, core gift. Bilang negosyante, kung dumadanas tayo ng pagsubok or struggle, huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Ingat tayong lahat. Peace.